So ito mga guys, yung W100, ang ingay, ang kanyang tunog ay masyadong maingay. Try natin papalitan ng timing chain. Itong motor na to mga guys, ay try ko lang papalitan ng timing chain kung madadala ba ang kanyang problema. Timing chain nga ba ang kanyang problema? Ito tutorial lang to mga guys. Yung mga baguhan dyan, yung mahirap maghanap ng sintomas ng motor. Ito ang tingnan nyo mga guys. Masyadong maingay at i-try natin papalitan ng timing chain. Pero ang hinala ko dito, kapag hindi siya mawawala kung papalitan ng timing chain, ang ilala ko dito ay dapat i-overhaul ang motor na to.
Bisa ba ana kini matani?
At itong sa flywheel nyo mga guys, tatanggalin gamit ang puller. Kasi kung wala kayong puller ay hindi pa tatanggal dyan. Ang hirap tanggalin ko pag walang puller. Ang hirap ng magtrabaho kapag yung ganitong ingay mga guys. Kapag walang budget ang may-ari. Kasi ito kung hindi ito mawala pagpapalitan ng timing chain ay ito, ang hinala ko dito ay knocking. Knocking ang tunog niya mga guys. So, dapat i-overhaul at papalitan ng connecting rod at saka mga side bearing. At yung piston niya mga guys, papalitan ng bago.
Kaway pagabi, di na katulog.
Kasi ang tunog niya ay parang may knocking siya.
Gabi. Kapit nagabuntag og kaway.
Tanggal na to mga guys. Itong roller niya, tatanggalin naman. Yun, sa ilalim tensioner. Yung tinatanggal ko, tensioner yan. Pag hindi ito mawala itong kanyang ingay, ay dapat i-overhaul ng makina na to. Kasi ang yan. Ito ang bagong timing chain, no. Nilagyan ko ng tali na wire. Tapos ano natin mga guys, hila lang ng dahan-dahan.
At yung kanyang roller sa may block, dito natin ilagay. Kasi kung sa dito sa kabila ay mahirap ano siya mga guys, mahirap ilagay. Yung timing sprocket ilagay natin.
Wala itong eskwela sa daga. Wala itong eskwela.
At yung next na natin itong gagawin, pag hindi ito mawala ay dapat i-overhaul kasi ang may sintomas man siya sa kanyang timing chain. Pag check ko, maluwag ang kanyang timing chain. Pero kung hindi siya mawala, knocking ang tunog niya.
Kasi kauban niya usahay.
Ganito ang motor kapag knocking ang tunog, papalitan ng piston. At yung connecting rod niya ay parang may tunog na.
Ito?
Dapat i-overhaul kanyang mga tunog na motor. Yung nilagay ko mga guys, yun ay yung sa kanyang starter. Starter yan. At may circlip na maliit. Ilagay ang flywheel. At yung may nut siyang 14 mm ilagay. At yung pagkatapos ng ating trabahong ito ay i-testing natin to kung ano ang mangyari. Kasi pag check ko, ang kanyang timing chain ay maluwag na siya. Dapat namang palitan. At yung hindi naman mawala siya, ang kanyang knocking ng tunog na knocking ay i-overhaul ang motor na to. Ay, ito mga guys, oh, tapos na testing natin. Yan. Hindi na mawala mga guys, knocking talaga ang kanyang tunog. Pero ang timing chain okay naman siya. Kaya napapalitan naman siya. Kasi ang hirap, ang kanyang tunog ay knocking talaga. Dapat i-overhaul. Kapag ganitong tunog ang marinig niyo sa motor niyo, ay knocking na yan. Yan, ibang klaseng tunog.